What's up guys, and welcome back sa aking channel. Para sa video naman natin ngayon ay meron akong i-share sa inyo na nangyari dito sa ating FORTRESS 160. Kung makikita nyo dito sa ating display panel gauge ay nawawala yung reading ng tire pressure monitoring. So, meron dito yan yung temperature ng gulong tsaka yung PSI ng gulong sa harap at likod. So nangyari sa akin to kahapon nung nagpahangin ako, tapos pinaimpis-impis ko yung gulong niya kasi sa vulcanizing shop lang ako nagpahangin, eh wala namang mga pangsukat ng PSI doon. So tansya-tansya lang. Ngayon, nung pagkadagdag ko ng hangin, so medyo napasobra yung nilagay kong hangin. Kaya pinaimpis-impis ko siya. Tapos nangyari yun dito, parang may lumabas na prompt na nakalagay parang yung naglilik daw yung hangin sa ating gulong. Ngayon ginawa ko, pinatay ko yung motor. Tapos yun na, pag on ko na wala na dito yung tire pressure reading niya. So ito yung second time na nangyari sa akin to. So yung una ay yung nagpalagay ako ng tire sealant sa gulong ko sa harap dahil nadali ng screwdriver. Tapos nangyari, nawala yung reading nga dito sa panel gauge natin. Ginawa ko, binalik ko pa sa kasa. Tapos yun, tinuro nila sa akin kung paano i-recalibrate yung reading nga dito sa ating panel gauge. So para ibalik yung reading dito sa ating panel gauge, punta lang tayo dito sa may settings ng ating motor. So click lang natin to enter dito sa may kaliwang mga pindutan dito sa ating motor. So, enter lang, tapos hanapin lang natin yung TPMS. Tapos enter lang ulit para pumasok dyan. So dito makikita natin pressure unit. Yung sa akin naka PSI. Dito meron ding FWS, tapos RWS, exit. FWS palagay ko front wheel sensor. Tapos yung RWS rear wheel sensor. Ewan ko, siguro yun yun. So dito makikita natin yung FWS natin nakalagay ay fail. So kailangan lang natin gawin ay i-recalibrate. Habang nakatapat yung selection natin dyan sa may FWS, so click lang natin tong enter.
Yan. So makita nyo guys, nagle-learning na siya. Tapos punta lang tayo dito sa may harapang gulong natin. Habang naka-learning siya, kailangan lang natin paimpisin yung gulong natin sa harap para ma-detect ng sensor yung ating TPMS. And yun. Tingin ko okay na siya. So, exit lang tayo ulit. Yan. Exit. And yun, okay na. So, nandito na ulit yung reading ng ating tire pressure monitoring. So, yun lang guys. Thank you sa panonood and see you in the next video. Siyempre, huwag nyo rin kalimutan mag-subscribe and i-like itong video. Bye-bye!